Makapag-vlog. Okay.
One, game. Ah, hanggang saan yan?
G.
Game? Diyan, diyan.
Okay na yan.
Yo, 1, 2, 3. Yo, what's up YouTube? What's up mga tol? King of Intro is back! <laughs> Yeah! And we are here. Nandito na tayo sa City Clark SMX Sneaker Expo 2.
Sneaker Expo 2. Yes, sir!
Oh, nandito na tayo, no? And then, ito yung event na inaabangan and maraming dumayo dito para masaksiyan yung event na to.
Oo nga.
And masaya ako kasi dahil dito sa Pampanga, nagkakaroon na at yung community is lumalaki na.
Oh, sige. Oh, thank you po.
Successful event.
Utusan lang ako dito. <laughs> Inutusan lang ako.
So ayan, no, huwag natin patagalin pero bago ang lahat, kung napadaan ka lang sa ating channel, make sure na mapipindot mo yung subscribe button na nandyan. Hit mo na rin yung bell notification para every time na may video tayo mapapanood mo, pasukin na natin yung loob ng Sneaker Expo. Let's go!
Bar.
Yeah!
Bars. Bars yun, pare. Bars. <laughs> Nag-rap.
Wala. Sarap. So pasukin na natin tong Sneaker Expo 2 dito sa Clark, Pampanga. Pakita ko muna sa inyo bago tayo mag-proceed sa mga sapatos kung anong meron dito sa loob ng SMX. Ayan, idol. Napakarami na ng tao dyan. Dinudumog yung event. Lalo na free admission to, idol, no? And dito may chance ka makabili ng mga murang hype sneakers, tol. Siyempre, mamaya papakita natin yan. Nakita mo naman, hindi magkanda mayaw-mayaw ang mga taga Pampanga. At hindi lang yan, nagsidayo na rin dito ang mga taga Manila, idol, no? So, ayan, naspot ako si Boss Bigboy Cheng. Ayan, idol, no? So, maraming stall ng mga iba-ibang reseller ng mga sneakers dyan. At dito sa side na to, kung nagugutom ka, meron din mga food stall na nandyan. So, hindi mo na kailangan lumabas para kumain kapag nagutom ka. Yan, no? Nagutom na nga ako kabibideo, idol. Nakikita nyo na naman. Pizza, pasta, chicken, at kung ano-ano pa. May kwek-kwek pa, pinatubo. Ay, grabe. Gutom agad. Dito food vlog, ha. <laughs> Ayan, may mga inumin pa dyan na healthy drinks, juice box. So, ayan, idol, no? Medyo malawak-lawak. Ayan, nakita ko na yung Secret Fresh. Okay, kay Sir Biggs yan. At naspatan ko yung stage. Meron ditong napakalaking monitor. At, uy, sino yun? Nandyan tayo, syempre, as a guest vlogger. At ang sneakers for today natin is yung Tom Sachs na Mars Yard, idol, na pinagkaguluhan din. Umpisa na natin, idol, itong Jordan 1 Low UNC 2024. Yan, 10,500 pesos. Itong Yeezy. Yan, namiss ko yung mga ganito. Size 12 na 14,000 pesos. Ito, Jordan Triple Black. Angas nito, idol, oh. Oh, ito, fragments, idol, no? Nagre-range yung fragments na nasa 90 to 100, depende, no? Baka bumaba na rin ngayon. Travis Scott yun. Ito yung mga Jordan 1 na Ayan, no. Bread to, idol, 7,000 at saka yung size, ayan yung available. So, mabibili mo lang siya ng medyo mas mababa ngayon. Ang dami pa. Jordan 1 low na nandyan. Ito, isa sa mga solid na spatan ko na napakaganda at unique. Idol, ayan, no. Jordan 1 low. Industrial Blue. Sashiko. Ayan, yung presyo niya. Meron ditong J1 low na taxi. Ayan, sumikat din to, idol. Before, ayan, 9,000 pesos. Dati, 11,000 yan. No? Ayan yung mga size. Dito yan sa Sole Contractor, idol. Nakaspot pa rin tayo ng Yeezy Zebra. Meron ako before nito pero naibenta ko na, tol. Pero namimiss ko, no? Napaka-solid ng sapatos na yan. You never go wrong pag Yeezy talaga. Ito yung Dark Beluga. Mga OG na Yeezy. Ito pa. Beluga, idol, no? Grabe, namimiss ko talaga yung Yeezy ko <laughs> kapag nakakita ko nito. Ito pa yung Kobe, meron dito, idol. Kobe. Oh, may Samba rin dito, yung ganitong colorway, idol. Yan. Yung iba hindi nakalagay yung mga presyuhan nila, no? So sa kanila talaga kayo magtatanong. Depende kasi yan. Pwede ka naman tumawad since reseller naman. And kung magkakasundo kayo sa price, ito yung Borromeo. Is magkakasundo kayo is okay, di ba? May nakita pa nga ako nagfi-flip ng coin niya. <laughs> No? Ayun, ayos to, no? Yung mga slides na nandyan, ayan. No? Nakakamiss. Oy, nakakita tayo ng Jordan Dior na high, no? Before, napakamahal talaga ng resale value niyan. Ito pa yung mga Jays na nakita natin. Oh. Travis Scott, ayan, dami. Hindi ko na alam kung anong uunahin ko dyan, tol, no? Pero kapag nakating ka ng mga ganyang klaseng event, ayan, ito, isa sa mga OG rin, yung fine green, tol, no? Ayan. Talagang makakap ka dyan, no? Mag-budget ka lang, no? Gusto mong shoes, makakita ka talaga dito, idol. We laced it. Ayan, available credit installment, oh. Tumatanggap sila, idol. Actually, nagkalat talaga dito yung mga Jordan 1 low, tsaka yung mga dunks. Ayan, ang dami, oh. Grabe, no? Uy, nakita tayo dito ng Jordan 1 low. Panda, di ba? <laughs> Angas, oh. Ito pa yung LA colorway naman na Jordan 1 low. Yan, tol. Uy, spotted dunks. Oh, solid, di ba? UNC na dunks, idol. Uy, pasensya na kayo, wala ang boses, idol, no? Ito pa, sa mga Jordan. Ayan, tol. Sneaker Nexus naman. Check natin kung anong meron sa kanila ngayon. Ayan, nakalatag na yung mga presyuhan. Post nyo na lang para makita nyo, idol. Ayan, AF1. May 40K na AF1. Grabe yun, no? Ayan, no? Post nyo, no? 17K yung Zebra. Ayan, may size na rin. Jordan 1 away. My University, 5,000. Ayan, Jordan 3 white, 13,500 naman, idol. Mura na yan, no? At saka pwede pang tawaran.
Kobe Hollow. Ayan, 11.5. 11.5, idol. Kobe 5 Rotro, 5 rings, 18,500 pesos. Meron pa yun, ano, SB Dunk, ayan, 8,000, 37,000 Jordan Union. Ayan pa yung iba, tol. Ito, solid niya, no? Angas. 40,000 pesos TS sale, AF1. Off-white naman, 65K, tol. Namiss ko yung mga off-white. Paghawak mo talaga, iba. Grabe. Yan, mga super sale, oh. Start at 3,500 pesos. Meron ka ng sapatos dito, idol. Diba? Yan pa yung mga Yeezy Slides. Napakalambot niyan. Oy, meron dito ng NB, New Balance. Ito, nag-hype din before, no? Angas din yan, tol. Ayan, ang daming mga Yeezy dyan, no? Since di na talaga naglalabas ng mga Yeezy ngayon dahil nga wala na si Kanye sa collaboration nila ng Adidas. So, yung mga Yeezys na stop na talaga ang manufacture.
Sneaky Kids. Ayan o. Alam mo nung bata ka, tapos uubusin mo yung baon mo sa mga bunutan na to.
Pinapyawan ko lang yung tinitingnan nila Jello na isang store na nakakaaliw. Dito naman tayo sa Soul Hanger. Ayan, meron na rin mga sizes at prices. Ayan, no. O, may mga mura dyan, idol. Lalo na yung mga pambata. Ayan, yung mga Adidas na kakaiba. Ganda nito. Parang vape collab. Hoka, meron dito, 7,000. Size 9. Ayan. Pwedeng tumawad dito, tol, no? Kasi since reseller yan, magkakasundo kayo, mga negotiable pa naman yung mga sapatos na nandyan. Ayan, no? 10,000 pesos for this one. Oh, ganda, di ba? Pero may mga sale na Hoka na rin talaga. O, yun, Tiger, meron dito, 6,900. Ayan po, 5,000 lang tong Nike na running. Ganda. Yan, 8.5, 5,000 pesos na lang tong Jordan 2. Ayan, may mga presyo na. Attend kayo ng mga gantong event, promise, ang gaganda, solid. Ito yung mga rare naman na Nike apparel, idol. Ayan. Magkano yan? Nasa 1.2 ba yan? Ayan, 1.7. Ayan, oh. Yung Bugs Bunny pa yan, no? Looney Tunes, idol. Ganda, diba? Hirap na rin maghanap kasi ng ganyan eh. Ayan, oh. Ganda ng design ng mga Nike tees, idol. Panalo, no? Ito naman yung mga personal na collection ni DJ Bigboy Cheng. Ayan, mga hoodies and caps for SRP only. Yung iba dyan is mga ilang beses lang gamit. O yung iba naman is mga brand new talaga. So mahilig talaga sa Supreme. Etong si Sir Biggs, no? Supreme talaga, idol, na hoodie. Grabe. Magkano kaya mga presyo? Hindi ko na tinanong. Pero for sure, syempre, ano yan, mga pricey. Yan yung mga Supreme na cups. Ito sa cups, alam ko 4,000 pinakamababa. Pataas, no?
Mga personal collection, dami niyan. Grabe, oh. O, ito naman. Balik tayo sa sapatos. Ganda naman Jordan 1 na to. Yung Chicago. JNR Low. Yan, oh. 6,000 pesos lang, tol. Di ba? Solid, oh. Ito pa yung other colorway niya, tol. So, ito, ayan, oh. Yung Panda naman, 6,000 pesos lang. Mura na, no? Yung mga sneakers, compare mo talaga dati. Grabe dati, tol. Dunk Low, St. John's, ang ganda, oh. Red and white combination yon, tol. Ito, ano siya, Concord, kala ko Panda. 10,000 pesos, 9.5 yung size. Ayan, tol, no? I think may magugustuhan ka talaga dito sa mga sapatos na nandyan. Once na nandyan ka, budget ka lang ng 10,000 or 5,000, may mamakakap ka na dyan, idol. May 2,000 pesos. Dickies yan, idol, oh. Ayan, oh. Jordan at Kobe. Ganda. Oh, angas, di ba? <laughs> Carhartt. Meron dito mga cups na Carhartt. Ayan, oh. Carhartt. <laughs> Check pa natin yung iba. Ayan yung iba, mga trips, to, mga damit. Ito, nakakita tayo dito. Marami ditong mga Carhartt ay may presyo na 6.5 jumper, idol. Yung ganitong jumper, ang ganda ng colorway. Ito, 5.4 naman yung maong. At itong isa, walang presyo pero nandun lang sa range na yon, tol. 3.599 naman. Itong Nike jacket na to, windbreaker, tol. Another Carhartt. Ayan, yung mga pants. Grabe, mahal niyan. 3.7. <laughs> Iyan pa, nilalatagan na tayo, idol. Carhartt pa rin, syempre. Kano presyo? <laughs> Ayan. Angas, di ba? Oh. Carhartt lang ang malakas. <laughs> Ang mga hoodie na Carhartt. Grabe, mahal, no? 2799. Carhartt kasi is American size talaga. Meron akong Carhartt na XL. Sobrang laki sa akin. Grabe. Hindi ko maisuot. <laughs> Ayan pa, ang dami. Daming pagpipilian dyan, tol. Mga Carhartt. 3699 naman. Itong bag na denim, no? Na Carhartt din. Ganda, oh. Solid dyan, tol. Uy, ito yung server nila. <laughs> Okay. Grabe, no? Yun, napakarami ng stall talaga dito, tol, no? Ayan. Sir Biggs nandyan, no? Pag bumili ka ng Secret Fresh na tea, ayan, mga 600 pesos pataas yata yung mga t-shirt nila dyan. Then, pwede mo siyang mapa-signature kay Sir Biggs. Ayan, check out muna natin yan. Napakabait po nito ni Sir Big Boy. <laughs> Ayan, no? Grabe. Pero yung relo talaga yung tinitignan kami. Nagpapirma pa ng Funko, no? Pero yung relo, grabe yun, no?
Yun, Richard Mille. And around mga 20 million ang <laughs> 20 million pesos, no? Ang presyo ng tol. Grabe, solid yan. So ayun, yung check na, chine-check naman ni na Jello yung sa stall nga ng mga hoodie. Pero aftermarket ang nagki-carry nito, no? Siguro binili <laughs> nila lahat ng mga, or nakipag-collab na lang sila kay Sir Biggs, no? Sila magbebenta ng mga personal collection na hoodie. Ayan, no? Nagkakagulo na Sir Big Boy. <laughs> Ayun, tol, oh. Gaganda naman ng mga damit nila, no? Secret Fresh. Shout out sa Secret Fresh, baka naman. <laughs> Sir Biggs, nice to meet you again. Yan, parang meron tayong recognition saglit dito sa stage, <laughs> idol. Pero after nito, yung kay Sir Big Boy at saka kay Sir Carlo, check nyo, idol, yung sinabi nila.
It's been a while since nakapunta ako sa isang sneaker event. So nakakatuwa to be able to connect with everyone again. I just want to give a shout out to Jello, the rest of the entire team that put this together. Napakaganda, napaka-successful ng event. Guys, palakpakan nyo naman yung organizers, tsaka yung mga sponsors, tsaka yung mga exhibitors natin today. Also, make sure to check out yung Mind Your Own Business na booth over here. May mga shirts sila na sobrang ganda. Napakagandang quality din. And yeah, I'll just be here the rest of the day. Just say hi, hello, and I look forward to meeting and connecting with everyone. And ang dami ko na nagastos. So, <laughs> pag nakita niyo ako, tapos may size 12, 13 kayo, kawayan niyo lang ako.
Yun! Mga merchants natin na merong size 12 and 13 dyan, pag nakita niyo si Sir Carlo Ople, tawagan niyo lang. Okay, sir, anything that they're gonna expect you later?
I'll just be here.
For the talks?
I think we have like a session with Jello. Mag-usap lang kami.
Yun. So, abangan natin, there will be a short talks, sneaker talks mamaya, together with Sir Jello and other guests na makakasama natin later.
Yes, sir. Correct.
Creating an eclectic mix of art, toys, and fashion that resonates with both local and international audience. I think, Sir Jello, we are ready. Natin patagalin pa. Please welcome the OG itself, Sir Bigboy Cheng.
Kamusta naman kayo dyan ngayon? Ha? I hope okay kayong lahat. Ha? Thank you pala, inimbitan nyo kami dito mga bossing. Ha? Dito sa Sneaker Expo 2.
Salamat po.
Grabe, ang laki na ng in-improve. Thank you sa lahat ng booths na sumali. Thank you sa lahat ng mga tao. Maraming salamat sa inyo, lalo na kayo mga kabataan, ha? Kayo mga future bossing ko. Ha? Huwag magsusugal. <laughs> Hindi guys, ha? Thank you talaga sa lahat. Ha? Congratulations, hindi lang sa inyo, hindi lang sa mga nagnenegosyo, pati sa Pampanga dahil alam mo, bihira mangyari ito. Kaya sa mga organizers na ito, mabuhay pa kayo and sana dire-diretso na to. Thank you talaga sa lahat. Thank you, thank you, thank you.
Sir, anything na pwede nilang makakonect ka through Facebook sa mga pages?
Yes, oh, bali may YouTube channel tayo, Bigboy Cheng. May Facebook tayo, DJ Bigboy Cheng. Bigboy Cheng. Yun.
Okay. Any promos sa Secret Fresh later na pwede nilang puntahan?
Yun, nandun lang ako guys ha. Punta kayo doon, picture tayo, magkwentuhan tayo, bili kayo ng mga gamit.
<laughs>
Thank you sa inyo lahat. Thank you.
Yan, palakpakan natin. Thank you very much, sir.